Maabilidad, madiskarte, maalam, at hindi kailanman mauubusan ng paraan. Yan ang Utak Langgam! Tampok ang samot-saring tips at iba't ibang techniques na hatid ni Jo Cabrera-Alabastro.
Magandang araw sa iyo, kaagapay. Narito ako upang ihatid sa iyo ang Kusina Tips. Dito lamang yan sa Utak Langgam. Problema mo ba ang browning ng patatas o pangingitim ng patatas habang ikaw ay nagbabalat? Make sure na bago ka gumawa ng mga bagay na ito ay meron kang nakaredy na malamig na tubig sa bowl at dyan mo ibababad ang patatas na binalatan upang mabawasan ang oxidation process na nagiging sanhi ng pangingitim. Mapapadali naman ang pagbabalat sa patatas kung ito ay ilalaga mo muna and then you will give it an ice bath. Pagkatapos ng mainit na tubig, ibabad sa malamig na tubig. The skin will separate from the potatoey center and you can pick it right off. Mas madali mong mababalatan ang patatas. Also, to prevent fruit from browning, patakan ng kalamansi o lemon juice ang apple slices. Ang reason, yung citric acid at vitamin C ng lemon at ng kalamansi will slow down the oxidation process na nagiging cause ng discoloration. Mas mabibilis naman ang paghinog ng kamatis kapag ito ay nasa loob ng refrigerator. Kaya, para sa mas matagal na paghinog, ilagay ito sa room temperature. Kung gusto mo pa na patagalin ang shelf life ng saging, wrap the end of the bunch with plastic wrap. Pwede mo rin hiwa-hiwalay ng saging saka balutin ng plastic wrap. Kung wala ka nito, pwede kang gumamit ng scotch tape at yan ang ibabalot mo sa dulo or masking tape para lamang makabawas sa paglabas ng ethylene gas na nagiging sanhi ng madaliang pagkabulok ng saging. Bibilis naman ang paghinog ng saging kung ito ay ipapasok sa loob ng paper bag under a room temperature. Ngayon, kung napapadalas na ikaw ay nabubulokan ng saging sa inyong kusina, aba, it's about time na bawasan mo ang pagbili para hindi tayo nanghihinayang. May natira bang birthday cake at ito ay ipapasok sa ref?
To keep the moisture of the cake at ma-preserve ang sarap at lasa nito, maglagay ng kapirasong tinapay sa bahaging nabawasan o dun sa area na na-slice yung cake. At idikit ang tinapay sa cake gamit ang toothpick. Bread will hold the cake's moisture. And lastly, marami ka bang nuts? Almond, peanuts, hazelnuts? Para hindi maglasang maanta kapag hindi kinakain sa matagal na panahon, ilagay ito sa loob ng freezer. Because freezing shelled nuts will preserve their natural oils. Okay? Ako po si Jo Cabrera-Alabastro, naghatid sa iyo ng paraan upang ang buhay ay mapagaan. Dito yan sa Utak Langgam.